Sopas.
Nagluto ka ba?
Oo, oh, siyempre, alam mo hindi akong luto.
Ngayon, nagluto ba siya ng sopas?
Ah, nagluto ng sopas.
Nakita kasi ni Tatay Fernando, yung bomba mo sira.
Oo.
Okay lang ba yan?
Oo.
Tapos wala kang pamihit.
Ay, oo.
Lais yung gamit mo. Okay lang ba yan?
Okay.
Eh, hawakan mo na muna. Ayan, ayun, kuhanin mo na lahat. Ala, nung, nung ano sana eh, nung, teka mo muna, nung, nung birthday mo sana,
Maraming salamat po.
Hmm.
kakain tayo sa Jollibee eh, hindi ka namin nakita eh. Kakain tayo ng apat sana sa Jollibee, pero, ala.
Ay, fine.
Tapos, kung may konting sukli po, para makauwi na rin kayo,
Hmm. Hmm, ano
para makauwi na rin kayo, bigyan ko yung sukli.
Ah. Ah.
Kaya lang, ma- dinihaw mo na.
Ah.
Kay nanay ko na bibigay yung sukli.
Ah.
Nay, ari sukli. Ayan, bigyan natin ng sukli si nanay.
Hmm.
Ayan, mag-thank you po kayo.
Mm, thank you.
Ara.
Thank you.
Ano, ayan po, ayan po, harap sa camera.
Thank you.
Makakatulong. Kasi yung bomba mo sira, ala kang pamihit.
Ay, sira.
Kaya yun ang naisip namin regalo sa'yo. Sana bibilang kita sana ng isang Ginebra eh.
<laughs> Ay, ako.
Ah, bawal na.
Eh, bawal eh. <laughs> Bawal ako.
Ah, mag-thank you ka na, maghiling ka na.
Thank you.
Ano yan, ah, ah, nakapanood. Tapos minsan samahan nyo kami doon sa bahay nyo, sabi ni Ma'am Phil Om Sayaki ng, ng Oman.
Mm. Ah. Ah.
Gustong makita yung tinitiran nyo.
Ah.
Tapos, Nay, ah, ay Lola, ah, subukan natin yung mineral water na pwede nyo maitinda.
Nine. Mm. Mm.
Dahil habang nandito kayo sa gitnang initan, eh, mag-aano ng ano, subukan nating maghanap buhay kahit barya-barya.
Mm. Mm. Mm.
Kahit mineral water lang o cobra, di ba?
Oh.
O, okay na po, siguro.
Okay, thank you.
Papaalam na po kami.
Salamat po.
At mainit. Ayan.
Oh, maraming salamat.
Apo. Ayan, thank you. Kaway-kaway. Ayan.
Maraming salamat.
Ayan, regalo. Regalo po natin kay Tatay Rodel. Uh, well, nakit, nagbo-vulcanize po siya pero yung bomba niya sira.
Mm.
Tapos pamihit niya flies, flies lang.
Mm.
Kaya pansamantala lang naman po.
Mm.
Kaya hindi naman po ganun kalaki yung budget natin. Ayan, oh, babay na po.
Salamat po.
Ayan.
Bye-bye.
Ayan. Oh, upo na po kayo doon para hindi na kayo maano.
Bye-bye. Ah.
Ayan. Ayan, bigyan na po ito ng merienda. Okay na ba?
Sige po. Ingat po kayo.
Ayan, ah, uh, sa Yaki ng Oman, uh, marami pong salamat. At ayun, nalakad na po namin yung pagmamahal po ninyo. At papunta naman po kami kay Kuya Bukoy. Napapansin ko po, nagkamalas na naman kayo.
Young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. Young ones, young ones, but we live for it, we live for it, we live for forever.